Ay magandang araw sa inyo, mga kapatak. Ay sa bidyong to ay kita ninyo naman talagang ako'y napapadasal. Ako'y samahan ninyo dahil, mga kapatak, ngayong araw kukunin ko na ang isa sa pinapangarap ko matagal na. Kung natatandaan nyo, mga kapatak, ang aking video nung nakaraan na ako'y nagpunta sa Lipa, nakasama ko si RJ, mga kapatak, ay ngayon aming kukunin na kung ano baga yung aming pinuntahan, mga kapatak. At ngayong ng umaga, mga kapatak, ang aking makakasama ay ang aking katrabaho at aking kaibigan na si Mark. Yan, sinundo ko muna siya sa kanila, mga kapatak, dahil siya ang kasama natin ngayong umaga sa pagkuha nito. So mga kapatak, ngayon ay kami bumiyahe na nga din sa may Palipa dahil dito natin kukunin ang talagang matagal ko nang inaasam at siguro naman, mga kapatak, ilan din sa inyo ay gustong gusto din ito at gustong gusto dito makuha, mga kapatak. Ay sa tunay na laan, mga kapatak, ito ay talagang aking pinaghirapan, pinagpaguran at talaga namang pangarap na pangarap ko ito, mga kapatak. Kaya ngayong araw na to ay napaka-special nito para sa akin. Kaya hindi pwede nating hindi ito iba-vlog, mga kapatak. Ay sa tunay na laang, mga kapatak, ay ari talagang umagang umaga at ako'y may pasok pa. Ay ari na nga, mga kapatak, ilang minuto lang ay kami nakarating na dini, mga kapatak. Siguro na may inyong nasisilayan na ang ating kukunin. At oo, mga kapatak, ito ay ang aking sasakyan, mga kapatak, atin ang kukunin agang-aga. At dini nga, mga kapatak, ay sinalubong na ako ng kapatid ng may-ari at siya din kausap ko na si Sir Mark din ang pangalan. Kaya Sir Mark, shout out po sa inyo. At dini nga, mga kapatak, ay ako'y pinapirma lang ni Sir Mark ng aming acknowledgement receipt para sa sasakyan. Ay sa tunay na lang, mga kapatak, ari halos kalahating buwan din naming nilakad na maayos din ang papel at mailipat sa aking pangalan sa LTO. At doon ay kasama natin si Sir Mark doon sa mga oras na yun. At Sir Mark, maraming maraming salamat po sa inyo. At pangako pong iingatan at aalagaan ko po ang sasakyan na ito. Ay sa tunay na lang, mga kapatak, ari namang sasakyang are, eh, hindi naman brand new katulad ng ibang nakikita ninyo. At hindi naman bago. Pero ari, mga kapatak, ay masasabi ko ay ari na may galing sa pinaghirapan ko at galing sa pinagpaguran ko. Ay sa tunay na lang, mga kapatak, kung hindi nyo naitanong, ay isa po ito sa aking mga pangarap na magkaroon ng sariling sasakyan. Ay ngayong araw nga, mga kapatak, ay natupad na. Kaya ngayon ako'y nagpapasalamat sa Panginoong Maykapal at sa mga taong tumulong sa akin. Sa tunay na lang, mga kapatak, hindi ko din in-upload ang video ito para ipagyabang sa inyo. Ito po ay not to brag but to inspired na kung ako, mga kapatak, nagawa ko ay siguradong kayang-kaya mo. At mga kapatak, kung sa iba ito ay maliit na bagay, pero para sa akin, mga kapatak, ito ay napakalaking achievement na sa aking buhay. Dini, mga kapatak, ay ini-start ko na nga ang sasakyan. Ay sa tunay na lang, mga kapatak, nung narinig ko ang hagok na sasakyan, talagang ako'y kinilig at kinilabutan na tunay nga pala ako'y may sasakyan na. Ay sa tunay na lang, mga kapatak, kung ako'y makakaiyak din ay baka ako'y nakaiyak na kung hindi lang nakakahiya dahil sa tuwa ko talaga din, mga kapatak, talagang talon ng aking puso dahil sa sobrang saya, mga kapatak. Ay sa tunay naman, talagang ganito nga pala ang pakiramdam pag ang isa sa mga pangarap mo ay nakuha mo na, mga kapatak. Ay sa tunay na lang, mga kapatak, kung ari maitabi ko sa pagtulog ay baka ari maitabi ko. Ay alam niyo ko pakiramdam, mga kapatak, alam niyo ko yung parang batang binilhan ng bagong laruan ng kanyang ina.
na gustong-gustong laruan, lagi tinatabi sa pagtulog, ay kung maaari lang ay ari itatabi ko sa pagtulog. Ay sa tunay na lang mga kapatak ay ari second hand na sasakyan pero mukhang bagong bago ay may mga kaunting gasgas pero talagang hindi mo maiiwasan yun sa second hand na sasakyan. Pero sa tunay na lang mga kapatak, lalo na ang loob ng sasakyan ay parang bagong bago, talagang ingat na ingat ng may-ari. At dini nga mga kapatak ay nilalabas na ni paring Mark ang sasakyan. At dini nga mga kapatak ay kaya ko din talaga siya isinama din eh. Sa tunay na lang mga kapatak, ako hindi pa masyadong maalam mag-drive at hindi pa ako sanay. Kaya kailangan ay talagang maalam ang magdadala ng sasakyan para naman safe pag-uwi. At dito nga mga kapatak ay nagpaalam na kami kina sir sa may-ari ng sasakyan at kami nagpasalamat. Dini nga mga kapatak ay nandito na kami sa gasolinahan at syempre talagang pinapagasan muna natin. At sabi nga ni paring Mark ay talagang solid daw at napakaganda. Ayan, at talagang kitang-kita nyo rin naman mga kapatak ay ang model pala na rin sasakyan nga rin mga kapatak ay BSJ 2018. At ari na nga mga kapatak, talagang naipasok na din sa aming garahe mga kapatak. At syempre hindi lang talaga ako masaya dito, mas masaya dito ito si Rans Day ng aking anak mga kapatak. Ay sa tunay na lang, kung ako'y mas masaya ay baka doble triple ang saya na rin mga kapatak. Ay sa tunay na lang, aring batang aray talagang napakahilig sa sasakyan at gustong gusto niya magkasasakyan. Iyan ay kita nyo gayan, talagang sampa agad mga kapatak, talagang masayang masaya ang kanyang mukha at siya din daw ay makakasama na sa malayo ang gala namin. Ay sa tunay na laang ay din kasi ni Mrs. Dayan ay sinasakay ang bata sa motor. At din nga mga kapatak, syempre si Mrs. Day ay talagang tuwan-tuwa at masaya din din eh. Sa tunay na laang mga kapatak, sa pangyayari nga rin kami nagkukwentuhan. Nasabi namin ari mga pangarap laang ay ngayon ay unti-unti na naming natutupad kagaya ganari. Hindi din namin akalain na kami aabot sa puntong garne dahil kami na may nagsimula din talaga sa wala mga kapatak. Tunay na lang mga kapatak, ari naman talaga ay nagsimula lang sa pangarap. Nagsumikap ay ngayon unti-unti nang natutupad mga kapatak. Ay kita mo naman ay sa tunay na lang mga kapatak, wala namang imposible sa ating mga pangarap basta nagsisikap. Ako mga kapatak ay talagang napakatagal ko nang gustong magkaroon ng sasakyan. Dati nagpapapicture lang. Ay ngayon kahit papano ay natupad kong pangarap ko. Hindi man bago pero para sa akin ay ayos lang ito dahil lahat naman ng bagay mga kapatak ay hindi natin nakukuha ng madalian. Pero masasabi ko mga kapatak, malayo pa pero alam kong tayo nakalayo-layo na mga kapatak. At sa tunay na lang mga kapatak, dapat ang kasama mo sa sarap ay yung mga taong kasama mo din sa hirap. Yun lang ang aking masasabi mga kapatak. Ay siya tama ng drama, tayo baka magkaiyakan pa, ay di nang napakasaya na. Di na masayang masaya ako mga kapatak. Sa tunay na lang pala mga kapatak, ang pangalan na rin aking sasakyan ay si Pura. Kung hindi nyo naiitanong, ay yan yung aking araw-araw na binabanggit sa aking trabaho. Yan, kita mo ganyan. O ay siya mga kapatak, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Abangan nyo sa isang araw at ipapablessing naman natin si Pura. Siya mga kapatak, ingat! Boom!